ang kapistahan o sa sa abunda nga pag-ani sa mga tropical nga prutas sama sa durian, mangustin, marang, saging, rambutan o glansones sa Kidepawan City. Kini ang kasaysayan sa Kidepawan City ang timpo Po Festival. Mauusab ang selebrasyon sa pagkatukod sa dakbayan. Tumong sa maong festival nga ipakita ang napabutong nga industriya sa natural nga produkto sa Kidepawan City. Ang mga lokal nga organikong produkto nga gipakita sa mga nag-unang Ugnataran sa syudad adunay usa ka semana nga pesta, kauban ang ubang makalingaw nga mga ehersisyo, lakip na ang parade, social nga pagpaila, fun run ug lain-laing mga dula nga ehersisyo, adlaw-adlaw nga live band exhibitions og exchange fairs og uban pa. Yes ah. Latin, abibu, po, natin abi kay ang tipo sa kidapawan. Oh, Tapos ano kaning ...syempre, sa ano, dumadid kayo ang mga tao na lingaw yun. Oh, padada ko, Yana ako dito sa Kidapawan City. So, ko dito sa Ilaha bibo kayo dire ang ilang timpo po festival dahan kay protas dibo kay mga tao kanya sa ngabusog mga tanan all you can kini nga balita hatud kanato sa nan herbal capsule ako si Fred Castro basta balita radyo sincero basta guapo sincero